Tatag ng wikang Filipino, lakas ng pagka Filipino. Ang wika ay apoy nagbibigay init sa sanggol na hulog ng anghel sa langit. Ang inang kumalong at siglang umawit. Wikang Filipino ang siyang ginagamit. Ang wika ay tubig na nagpapaputi ng pusong may sala at bahid ng dumi. Manalangin lamang at saka magsisi at patatawarin ng poong mabuti. Ang wika ay hangin, siyang bumubuhay sa patid na hininga ng kulturang patay. Ito'y nagbibigay ng siglang mahusay sa mga tradisyon at pagtatagumpay. Ang wika ay bato na siyang tungtungan nitong mga pangmahal na bayan. Wika ay sandigan nitong kasarinlan sa bundok o burol maging kapatagan. May alab ng apoy at lakas ng bato at kinang ng tubig na wari ay ginto. Wikang Filipino'y matatag na hukbo na lakas ng iyong pagka-Filipino. Tatag ng wikang Filipino, lakas ng pagka-Filipino ni Avon Adarna.